Like yung ah, wow, two hours and twelve minutes. Any final words? Kasi for sure may babalik pa tayo sa mga susunod na, ah, pagkakataon.
Oo.
Mag-uusap muli tayo dahil marami tayong puting ahas. <chuckles> Anyway, final words sa ating mga palangga, Sass.
Ako ganito, um, ang aking final word ay singilin ninyo yung vlogger na pinadala niyo ng pinakamaraming star sa amin. At ang naging dahilan kung bakit dumami yung pera niya.
Yeah.
Utang niya sa inyo ang buhay niya ngayon. Hindi niya utang na loob yan kay Liza Marcos dahil hindi siya lalapitan ni Liza Marcos kung wala siyang two million followers. Kaya may two million followers si R J Nieto dahil kay Duterte.
Yeah.
Oh, totoo naman yan ah. Kaya singilin niyo siya, nasaan na siya ngayon? Nasaan na yung makabayan na pinipresenta niya sa inyo na D H na mga D H at chuchu unicorn rainbow rainbow utot-utot?
Mm.
Nasaan na yan? Utang na loob niya sa bawat isang O F W kung nasaan siya ngayon. Tang-ina mo, R J. Ay, pwede ba yan?
It's okey lang, jutang na. <laughs> <laughs> Jutang Jimenez.
Utang Gina na, R J. Utang na loob mo sa bawat isang O F W ngayon, na ang bawat isang O F W ngayon na nagbigay sa'yo ng pera, ngayon ay nangangamba na kung yung anak ba nila o kamag-anak nila ngayon ay malululong uli sa droga.
<chuckles>
Wala ka bang konsensya?
Yeah.
Singilin niyo siya. Kayo ang nagpayaman kay R J Nieto. Kayo ang may dahilan kung ang bakit ang mga politiko ay lumalapit sa kanya para i-endorse niya. At naniningil siya ng milyon-milyon. Kaya nga siya extremely eh.
During the campaign. Yeah, dun pa lang sa election pa lang naniningil na siya, eh.
Singilin ninyo si R J Nieto. Di ba? Kayo, siya naman talaga ang pinayaman ng, ng maraming tao, di ba? Siya, totoo naman. Dahil ako dati, admin ako ni R J. Grabe ang stars ni R J, umaabot ng two hundred fifty thousand before. two hundred fifty thousand pesos sa isang live.
Mhm. Mhm.
Singilin ninyo. Hindi, hindi da, kung hindi dahil sa pagpipresenta niya na makabayan siya at chuchu, hindi siya yayam, hindi siya magkakaroon ng audience. Hindi, walang audience, hindi lalapit sa kanya ang mga politiko.
Mhm.
Gagamitin lang kayo ni R J Nieto, ni Ray Joseph Nieto, ng pansariling interes.
At nagamit na nga.
At nagamit na. Kayo, kayong mga, <laughs> dahil sa D D S, kaya siya nagkapangalan. Kayo ang nagpayaman kay Thinking Pinoy. Now, it is time na singilin ninyo siya sa kanyang pagpipresenta ng makagiging makabayan dahil ang kanyang ginagawa ay nakikisabwatan siya sa pinakakorap na gobyerno ngayon. Di ba? Sabi niya lalabanan niya ang mga korap. Nasaan na siya ngayon? Hindi ba yan ang pinangako niya sa inyo? Kaya niyo siya binibigyan ng pera para bigyan niyo siyang proteksyon? Oh. Nasaan na siya ngayon? This is the greatest con man right now.
Yeah. Yeah.
It's Thinking Pinoy, Ray Joseph Nieto. Alam mo, alam mo, R J, um, isa pa, bibingo ka na sa akin. Alam mong gagawin ko sa'yo. <laughs> You will just know. No? I, I will not announce it, but isa pa.
Yeah.
Isa pa, bibingo ka sa akin. Dahil you, you have become the monster that you have been hiding inside, and given the money and the power, you will unleash that monster. You, R J Nieto, is not a patriot. You know who what you are, Ray, J- Ray Joseph Nieto, Thinking Pinoy? You are a profiteer. Profiteer. You are not a patriot, Ray Joseph Nieto. You are a profiteer. At tandaan mo to, R J Nieto. Ha? Pag dumating ka na sa kamatayan mo, I really hope yung Lolo Doro mo ang bibisita sa'yo at tatanungin ka kung bakit ka naging magnanakaw.
Yeah.
Di ba? Eh, kasabwat ka na ng mga magnanakaw, hindi magnanakaw ka na rin.
Yeah. At sa bawat pagnakaw niya, ilang buhay ang na nawawala, ilang buhay ng Pilipino.
Ilang buhay. Oo, hindi ka ba na, hindi ka ba nahihiya sa mga O F Ws na pinagkaperahan mo na, na naging dahilan kung bakit dumami ang followers mo? Ngayon lahat sila nangangamba, R J, kung anong mangyayari sa kanilang mga anak, kung malululong na naman sa mga droga. Tapos ikaw, nasaan ka? Nasa London ka, nagmamayabang-mayabang ka ng Goyard. Tapos, ang pinipresenta mo, D H ka ng mga D H? Come on. You are not a patriot. You are a profiteer. R J Nieto, you are a profiteer. You are the greatest con man right now among all political bloggers.
Yeah.
I'm really, alam mo yon, parang ikaw, ikaw nagsimula nito eh.
So,
Oh, tatapusin ko, you're a con man. Di ba? Puntahan nyo ngayon yung page niya, singilin nyo siya, sabihin nyo nasaan na yung makabayan na pinadala nyo ng two thousand stars, five thousand stars, two hundred dollars, three hundred dollars. You need, di ba? You, you need value for your money. Kayo ang bumuhay kay R J Nieto, hindi ang mga politiko. Dahil hindi yan bibigyan ng pera ng mga politiko kung hindi kayo nabobola-bola ni R J Nieto na isa siyang makabayan at patriot. So, to end this all, no, Ray Joseph Nieto, you are not a patriot.
mm.
You are a profiteer. <laughs> Mahiya ka sa Lolo Doro mo. Yun lang, yun, saka sa tatay mo. Diba? Idol mo yung tatay mo. Your father will never be proud of you, R J Nieto, because you are a profiteer. You have become like the people na nagnanakaw sa gobyerno, kaya ang tatay mo ay nauwi sa ganoon ang buhay. You have become your own worst enemy. It's not me, R J.
Yeah.
You, you, you will never, ever enjoy whatever success you have, R J, because you know what?
True.
Because you conned millions of people. Niloko mo ang milyong-milyong mga tao. You are a profiteer, not a patriot.
Yeah.
Kayong dalawa ng manager mo ni Mel Robles.
Yeah. So, yeah, thank you for that, Sass. And uh, maraming salamat sa tumutok sa atin. Like, we're like seventeen thousand four hundred live viewers across social media. So, uh, sa panghuli, palangga, please subscribe kay Sass sa kanyang, uh, Facebook, uh, YouTube page, uh, YouTube channel, kasi wala po siyang, uh, ano ngayon, wala siyang, pinatay nga kami, di ba? Ayan po. Ayan. Paki-subscribe na lang si Sass. Diyan siya magsasalita dahil pinatay na yung platform namin sa Facebook. Although ako, meron pa akong isang Maharlika Bulyakera. Sass, thank you so much, my baby girl. God bless. And I'm always here.